Sa hindi matapos-tapos na isyu patungkol sa parehong pag-aangkin ng Pilipinas at Malaysia sa bahagi ng Sabah, ay nag-iwan ito ng maraming katanungan sa mga tao, lalong-lalo na sa mga Pilipino, katulad na lang kung paano kung mapabilang ang Sabah sa Pilipinas, ano ang magiging itsura nito at kanino ba sasama ang mga Sabahan. Yan ay ating pag-uusapan. Ngunit bago tayo magpatuloy amigo, ay siguraduhin nakapag-subscribe ka na dahil marami ka pang dapat na malaman sa mga kaganapan sa ating bansa at sa buong mundo. Una sa lahat ay napakaswerte ng Pilipinas dahil mayorya sa Sabah East Coast pa lang ay marami ng palm oil plantation na isa sa mga nagbibigay ng malaking kita sa Malaysia. Kaya kapag nakuha ito ng Pilipinas ay tiyak isa ito sa magpapaunlad sa bansa sa loob lamang ng maikling panahon. Ito ay kung magkakaroon ng isang pinuno ang Pilipinas na may kakayahang patakbuhin ang produksyon nito nang hindi nasasangkot sa korupsyon. At bukod sa kikita ang Pilipinas mula dito, ay tiyak mas lalong makikilala pa ang bansa sa pandaigdigang merkado dahil sa napakaraming bansa nag-aangkat ng produktong ito. Ang palm oil plantation sa Sabah ang isa sa nagpapabuti at nagpapalakas sa ekonomiya ng Malaysia. Kaya malamang ay ganito din ang mangyayari sa Pilipinas. Ito nga ay kung may babalik pa sa Pilipinas ang Sabah. Ang pangalawa ay kakailanganin nating mga Pilipino na ihanda ang ating mga sarili upang makitungo sa mas maraming Muslim. Dahil mayorya sa mga nakatira sa silangang baybayin ng Sabah, lalo na sa distrito ng Lahad Datu at Tawau, ay halos mga Muslim. Mga distritong may pinakamaraming populasyon pagkatapos ng Kota Kinabalu. Noong twenty ten lamang ay mayroong three point one milyong Sabahan at sixty-five percent sa kanila ay mga Muslim at ang bilang ay patuloy na tumataas. May mga potensyal na grupong radikal dito na maaaring maging mas malaking problema para sa mga bansang karamihan ay mga Kristiyano tulad na lamang ng Pilipinas. Patuloy mang isinusulong ng ating gobyerno ang kapayapaan sa Mindanao ay hindi pa rin maiwasan na mayroong hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Kristiyano at Muslim doon. At tiyak na madadagdagan na naman ang problema ng ating gobyerno kapag napabilang na sa Pilipinas ang mga Sabahan Muslims. Wala namang problema ang ating gobyerno sa mga Muslim o sa anumang rehiyon. Ang pinupunto lang naman ay hindi naman talaga maiwasan ang pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan kapag rehiyon na ang pag-uusapan. Ito ay dahil na rin sa pagkakaroon ng iba't ibang paniniwala. Kaya halata naman talaga kung kanino at saan papanig ang mayorya ng mga taga-Sabah. At ito nga ay sa Malaysia. Ang mga Sabahan bilang mamamayan at bahagi na ng Malaysia sa loob ng higit sa limampung taon ay natutunan nitong magsalita ng Bahasa Melayu sa loob ng dalawa hanggang tatlong henerasyon bilang kanilang una at pangalawang wika. Kasama na dito ang kanilang sariling wika. Hindi lahat sa kanila ay matatas at hindi rin marunong sa ganap na pagsasalita sa Ingles dahil hindi nila ipinapatupad ang wika sa pang-araw-araw na pag-uusap tulad ng ginagawa ng mga Pilipino. At karamihan sa kanila ay malinaw na hindi rin nagsasalita ng Tagalog. Tanging ang mga nakababatang henerasyon lang na may wastong edukasyon ang nakakapagsalita at nakapagsulat ng mahusay na Ingles. Maraming pagbabago ang kinakailangan gawin sa napakaikling panahon mula sa simula, kabilang ang pagtuturo sa Sabahan ng Tagalog at Ingles bilang unang wika para sa mas mahusay na komunikasyon, pagpapakilala sa buong bagong sistema ng edukasyon, administrasyon at lahat ng iba pa na maaring tumagal ng maraming taon bago tuluyang makaangkop ang lahat. Maswerte kung makakamit ng Pilipinas ang lahat ng ito bago lumaban ang Federation of Malaya o bago sumali ang Indonesia sa bandwagon, kung saan ay sinusubukan itong palawakin ang kanilang teritoryo at ilipat ang kanilang sentro sa Borneo. Aabutin ng maraming taon para muling maisaayos ng Sabahan ang kanilang sarili sa bagong sistema, kahit natiyak na may mga susubok na pigilan ito na mangyari. Ang Sabah ay sumali sa Federation of Malaya upang bumuo ng Malaysia mahigit limampung taon na ang nakakaraan at kahit sila ay nag-a-adjust pa rin sa lahat. Sa palagay mo ay titigil na ba ang kaguluhan kapag ang Sabah ay naging bahagi na ng Pilipinas? Well, malamang ay hindi dahil tiyak na gagawa at gagawa din ng mga sekretong paraan ng Malaysia upang hindi ito mangyayari. Sa aking pagbabasa patungkol sa isyu sa Sabah ay naghayag ng opinyon si Sandy Ben na isang tubong Sabahan. Ayon sa kanya, na karamihan sa mga Sabahan ay anti-Philippines pero hindi ang buong Pilipinas. Karamihan ay sa gobyerno lang at sa parte lang ng autonomous region. Ito ay dahil sa pangmatagalang issue na dala ng mga illegal na immigrant at iba pang mga problema. Marami di umanong mga illegal na imigrante sa Pilipinas, lalo na mula sa mga kalapit na isla na ang naninirahan dito ay ginagawa ang lahat ng gusto nila tulad ng pagmamayari nila ng lugar. Ang ilan ay matapang na tumawag sa kanilang sarili na lokal lamang dahil pinalaki sila ng kanilang mga magulang dito. Sa kabila ng illegal na pagpunta nila sa Sabah, sila ay halos walang ibang dala kundi gulo, kaya kinasusuklaman sila ng mga lokal na tao na nakatira dito. Ang mga turista mula sa Pilipinas ay hindi makakuha ng parehong pagtrato, bagaman ito ay naangkop sa mga illegal na imigrante lamang. Karamihan sa kanila ay may pananagutan sa pagbibigay ng ligtas na kanlungan para sa mga terorista at paglabas din ng mga sensitibong impormasyon sa mga terorista sa panahon ng pag-atake sa Tondo noong twenty thirteen na nagresulta sa pagpatay sa mga inosenteng tao.
Mayroon din diumanong mga tausog na pirata na patuloy na pinupuntirya ang mga Malaysian upang kidnapin at humingi ng ransom money mula sa gobyerno ng Malaysia. Mahalagang makuha muna ang tiwala ng mga lokal na tao dahil magkakaroon ng panloob na kaguluhan at kaguluhan kung saan-saan dahil walang Sabahan ang gustong pamunuan ng mga pirata. At kahit na ang karapatan ng mga Sabahan noon ay palaging napababayaan ng sentral na pamahalaan ng Malaysia, ay nagpapasalamat pa rin sila dahil nakatanggap sila ng kaunting benepisyo mula dito. Kaya hindi pa rin nila magagawang talikuran ang pamahalaan ng Malaysia at nanaisin pa rin nilang manatili sa panig ng Estado. Matatandaan ang muling pagputok ng isyu sa pinag-aagawang teritoryo ng Sabah ang isa din sa mga dahilan kung bakit nakipagpulong ang punong ministro ng Malaysia kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi man isinapubliko ang kabuuang napag-usapan ng dalawang lider, ay isa naman ito sa nauna na sinabi ng Pangulo na kabilang ang Sabah sa mga paksa na kanilang pag-uusapan at malamang ay nangingibabaw pa rin sa kanila ang pagpapanatili ng mahigpit na relasyon sa bawat bansa, pagkilos sa may integridad at paggalang sa bawat isa. Amigo, anong masasabi mo sa topic natin ngayon? Dapat pa bang ipagpatuloy ng Pilipinas ang pagbawi sa Sabah? O hayaan na lang ang Malaysia na magbayad sa taonang renta nito sa mga inapo ng dating sultanato ng Sulu? Well, comment down your opinion para mapag-usapan naman natin ang iyong reaksyon patungkol dito. Well, kung nagustuhan mo ang istoryang ito, amigo, at kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo naman kalimutang i-like ang video na ito at i-click mo na rin ang subscribe at bell button nang sa ganon ay ma-update ka pa sa aking mga bagong videos na i-upload. Maraming salamat, amigo.